Ang basketball daw ay laro ng mga matatangkad. Pero para sa katulad ni Luis Alfred Tenorio, ang height disadvantage ay hindi iniinda tulad ng iba pang naging hadlang at pagsubok sa kanyang buhay. Ang kahit anong kakulangan ay hinihigitan ng mas malaking puso at pagnanais na makamit ang isang pangarap, gaano man ito kalaki.
L A Tenorio with a penetration.
Ito ngayon, pupunta tayo sa hometown ko sa Nasugbu, Batangas. So, kung saan ako natuto talaga mag-basketball tsaka kung saan talaga ako naglalaro dati, nung bata ako. Pakiramdam ko, nare-relax ako dito eh, <laughs> pag nandito ako. Ito yung ano, isa sa mga lugar pag bakasyon ako. May time ako umuwi dito para mag-relax, pahinga. Diba, malayo muna sa basketball. Masaya ako pag nakakauwi ako dito kasi nakakasama ko sila. Minsan kasi mga yun nagrereklamo, hindi na ako nakikita, yung mga ganun ba. Sa T V na lang daw ako nakikita. So ano rin, para rin mapasaya rin ang ibang mga pamangkin pag na umuwi dito. Yung pag, pagtupad ng pangarap, maganda na meron kang inspirasyon. Inspirasyon sa buhay na para matupad mo yung pangarap mo. Napa, napakalaking bagay nun. Katulad nitong, for example, itong FIBA Asia namin, naging inspirasyon talaga namin. Number one, mga Pil- number one Pilipino. Number two, pamilya namin. Well, ang paghabol sa isang pangarap, hindi madali, unang-una. You know, may kasabihan niya, hindi masamang mangarap. Pero yung pangarap na yun, kung talagang gusto mong tuparin, paghihirapan mo talaga. Hindi mo kukunin lang na parang nandyan lang sa isang puno, kukunin mo lang. Kailangan mong paghirapan, kailangan mong, you know, alagaan.